So yun guys, gusto ko lang sabihin sa inyo. Palampasin natin. Hmm. Still idol niyo po ako. <laughs> Idol! <laughs> Idol! <laughs> Ano si Idol nag-comment? Patapos na, ayan o. Oh. Sinisimot ko na lang. Sinisimot ko na lang. Ano yun? Four packs, tatlong chili mansi, tsaka isang sweet and spicy. Wala kasing sweet and spicy eh, so. Wala nang stock sa baba ng ano namin. Grocery namin. So, yun na lang. Ano, ubos na. Hmm. Ubos na. Ubusin ko na lang yung egg. So, ayan, tapos ko na yung pancit canton. Ubos na. <clears throat> So, ayun na nga. Ah, may, may ano lang ako, may um, i-discuss lang ako na I think important naman siya, important matter naman siya. Kasi um, alam ko naman na, wait, bago ang lahat, um, gusto ko lang sabihin muna na alam ko naman na ngayon parang ang daming nangyayari, ang daming mga bagay na di natin makokontrol, and talagang masasabi ko, parang ano ata, this year ata, parang bunot ako sa mga ano, sa mga nangyayari sa social media, sa lahat. So parang na naiintindihan ko and I totally understand yung mga nangyayari sa mga sa sa lahat-lahat ngayon. Unang-una, um, gusto ko sabihin na of course, thank you sa inyo kasi alam ko naman na super protective kayo, super concerned, and um, parang kayo talagang kung nafe-feel nyo, nafe-feel nyo na parang um, nasasaktan kami, ganun, or parang um, ayaw nyong nakikita kaming nasasaktan or what. And I totally understand kasi um, Alam ko yung ganyang feeling, parang naging fan din naman ako before. Siyempre, ayoko na, ayoko rin naman na parang yung mga favorites ko o yung idols ko parang inaaway or nababash or anything. So, ako, sa akin lang naman, with all the things happening right now, parang nasabi ko naman na sa inyo na hindi naman ako tinatablan ng kahit ano pa ng mga bashing or anything. Like, hinahayaan ko na lang sabihin ng mga tao yung mga um, negative, negative things na gusto nilang sabihin about me. Kasi, um, unang-una, ba't naman ako masasaktan kung hindi naman totoo? So, di ba? And kung ginagamit nila for for clout or kung ginagamit nila just to make fun of me, yung mga bagay-bagay para i-bash ako. So, let them be. Kasi parang, kahit naman anong sabihin mo, kahit anong gawin mo, kung hindi naman, kung wala rin naman silang pakialam or hindi sila nakikinig, parang mapapagod lang tayo kakasabi ng kakasabi. So, pagka hindi natin pinansin, tas ma-feel nila na parang, ah, wala na palang effect, parang sila na lang yung mapapagod. So, hayaan na lang natin sila. I know, mali yung ginagawa nila, mali yung bullying, mali yung ginagawa nila na bashing. Pero kasi, parang tayo lang yung mapapagod pag paulit-ulit natin sinasaway, pag paulit-ulit tayo sumasagot sa kanila on social media, parang tayo lang yung napagod and mas nanalo pa sila kasi yun yung goal nila eh, asarin ka. Goal nila yung parang magalit ka, goal nila is mag-react kayo sa mga post nila. So, yung platform nila is talagang mabibigyan ng, alam mo yun, mabibigyan ng clout. So parang yung mga ganong klaseng bagay, dapat di nyo na pinapansin or ignore nyo na lang. Kasi pagka nag-open ako ng Facebook, talaga nakikita ko, especially yung picture nga na kumakalat, yung ginagamit talaga ng lahat for to make fun of me, yung parang picture ko nung parang pre-debut ba namin yun o debut namin na photo. Ginagamit nila sa kahit saan, sa mga memes, sa mga kung ano-anong bagay, pin- kino-compare nila sa ibang mga artists, ibang P-pop idols, tapos parang sinasabi nila maasim, gano'n-gano'n. And ako, hindi naman ako, hindi ako nasasaktan kasi parang unang-una sa lahat, proud ako dun sa photo na yon. Though, hindi lang sa makeup. <laughs> Hindi, joke lang. I mean, proud naman ako dun. Proud ako dun sa picture na yon kasi kahit anong gawin natin, part pa rin siya ng past ko. And proud ako dun kasi yun yung reason bakit ako nandito ngayon. Merong ganong klaseng style, kaya merong style na ganito ngayon. So parang for me, pag nakikita ko yung photo na yon, I feel proud and I feel, you know, I feel happy sa kung ano ako ngayon. Pero syempre, as a normal human being, hindi maaalis yung parang kirot na or parang inis na mararamdaman ko kasi nga ginagawang katatawan yung katatawanan yung photo ko. Pero pag iniisip ko, parang ano ba yung goal ng tao na gumamit ng photo ko? Bakit niya pinost yun? Tapos parang pag naisip ko, sino ba tong tao na to na nagpo-post ng photo ko? Ano na ba yung natulong niya sa buhay ko? Pagka naisip ko yun, parang nawawala yung inis, nawawala yung galit. Kasi parang hindi ko naman ibababa yung level ko dun sa taong nagpost na yun para gantihan pa siya. So parang hayaan ko na lang kung sumaya siya dahil sa ginawa niya, edi thankful ako, at least ako yung reason ba't siya masaya. Hindi na ako bababa sa level niya na parang papatulan ko pa siya or parang hindi na ako bababa sa level niya na parang gaganti ako, ibibigay ko yung same energy na ginawa niya sa akin. So parang hayaan ko na lang kasi kahit ano naman gawin ko, ako talaga yung nasa photo and ulitin ko, I feel proud every time na nakikita ko yung photo na yon kasi that's me before and that's me nung mga panahon na gusto kong maabot yung dreams na meron ako ngayon. So parang hindi ko mabubura yung photo na yon dahil part siya ng past ko and I feel proud on that photo kasi ako yon and yun yung isa sa naging inspiration ko para pagpatuloy ko kung ano yung gusto ko pang gawin until now. So, but yung mga fans, yung eighteen, I totally understand yung mga nararamdaman nyo kasi you want to um, pagtanggol kami, parang gusto nyo na ma- mawala yung mga bashing. Unang-una sa lahat, yung bashing and yung mga bullies, hindi talaga natin sila maaalis dito sa mundo dahil ano talaga sila? <laughs> Ayoko sabihin dahil alam natin masama yung ginagawa nila and kampo na talaga sila. <laughs> Uh, anyway, yung mga bully talaga, like, kaysa ibalik natin yung energy na binibigay nila sa atin, imbis na awayin natin, pakitaan na lang natin ng magandang bagay. Kasi pagka, pagka pinatulan mo kasi, mas lalo silang, alam mo yun, mas lalo silang magagalit, matutuwa sila, tas sabihin nila, ah, sige, asarin ko pa to, awayin ko pa to. Parang gano'n. Eh kung pakitaan nyo na mabuting bagay, at least nare-realize nila na parang, ay, ang bait naman nito, ang sama ko palang tao. So parang pa-realize na lang natin na apakasama ng ugali nila. <laughs> Huwag na natin patulan. And yung mga ganong klaseng bagay, alam naman natin na, alam mo yun, parang mm, kahit anong gawin natin kasi kung yun talaga yung goal nila and meron silang goal na hilahin ka pababa, wala tayong magagawa. So ang kailangan na lang natin gawin, pakita sa kanila na um, ginagawa natin yung best natin para umangat tayo sa buhay. So kung hilahin nila tayo pataas, mapagod sila kakahila sa atin. Um, ay kung hihilahin nila tayo pababa, hayaan mo sila, mapagod sila kakahila sa atin pababa kasi never naman tayo bumababa. Patuloy tayong umaangat kasi alam natin mabuti yung ginagawa natin. So, That's fine. Mas ma- mas masarap matulog sa gabi na alam mong wala kang inaapakang tao. 'Di ba? Mas masarap matulog sa gabi. Mas masarap gumising sa umaga pag alam mong maraming taong nag-aantay sa'yo and excited kang makita. Mas yun yung mas mahalaga. Yung mga ganong klaseng tao, hayaan nyo na kasi for sure may gagawin si God sa kanila. And one thing pa, um, gusto ko lang din i-address yung issue nung parang kasi nga kanina medyo ano ko, medyo wala akong idea sa nangyayari. But nung nag-message si Gian, nag-message sa akin si Gian about nga sa nangyari, doon lang ako nagkaroon ng idea na parang ah, may ganun pala. And for me, to be honest, I will use my platform to speak up sa mga ganitong klaseng bagay. And I know na kailangan ko rin tong i-clarify dahil ayoko naman na magkaroon kayo ng ng na ayokong ma-feel nyo na may something between, na, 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 na may negative between ako with any artist. Ako, to be honest, hindi ko alam yung issue na yun. Not until um, mag-chat si Gian and makita ko na nga yung mga um, pinag-uusapan sa social media. Ako naman, ang take ko, kayo, kung ayaw nyo makarating sa amin yung mga negative na bagay, huwag nyo nang i-tweet, huwag nyo nang i-post sa X. Pag-usapan nyo na lang. And kung may mga bagay kayo na ayaw nyo naman i-disclose and ayaw nyo naman na pag-usapan sa loob ng social media or sa X kung saan pa man, huwag na kayo mag-post ng anything para hindi mapapaisip yung ibang tao na mga walang alam sa pinag-uusapan nyo. Kasi parang ang hirap kasi mag-post na parang hindi mo rin naman sasabihin kung ano, kung tungkol saan. Parang nagbigay ka lang ng something, nag-hint ka, tas hindi mo rin naman i-share. So parang nakakaano siya, parang nakakabuo pa siya ng issue na parang ano bang meron, ano bang meron. But to be honest, yung nangyari with Gian, dun nga sa, si Gian po ay from Cup of Joe and um, isa po siya sa mga kaibigan ko and siya po yung vocalist ng Cup of Joe, si Gian. Um, nag-reach out siya sa akin kasi nga parang na ano siya, parang na natakot siya na baka mamaya daw galit ako. So sabi ko, bakit, anong nangyari? Sabi niya nga sa akin, may na-like daw siyang photo, may na-like siyang post na na natawanan niya. And parang sabi niya naman sa akin na hindi naman niya intensyon na matawa dahil dun sa photo ko. Natawa siya dahil dun sa caption. And ako naman sabi ko, okay lang naman sa akin, wala naman akong problema. Sabi ko kay Gian, huwag mo nang isipin na parang uh, na feeling mo na ano ko, na nagalit ako. Huwag mo isipin na um, nainis ako sa'yo. Kasi okay lang naman, wala naman akong problema. Kasi nandyan na yan eh, yung photo na yan, kalat na kalat na. And hindi ko naman na makokontrol yung mga taong makakakita at mga magpo-post nun. Pero, ang concern pala ni Gian kasi is yung mga taong nagme-message sa kanya na tinatawag na siya sa kung ano-anong mga bagay. Ang ayoko lang kasi, yung pagdating sa dulo, yung parang Masyado tayong ano, masyado tayong, paano ba? Sa sobrang pagiging protective natin, hindi na natin naiisip na baka naman hindi sinasadya ng tao, baka naman, baka naman wala siyang masamang intention about that. Naintindihan ko naman yung feelings nyo and valid na valid yon. Gusto nyo lang akong protektahan, ayaw nyo akong masaktan. But bago tayo magbig, magbitaw ng masamang salita sa ibang tao, isipin muna natin kung ano yung reason nung kung bakit nangyari yon, ano yung ano yung goal ng tao, parang um, inisip niya ba talaga yung to hurt me or or parang hindi niya sinadya niya ba talaga yun, parang ganun. So parang before we before we ano anong tawag, anong term doon? I mean, bago tayo magsalita sa ng masama sa ibang tao, isipin muna natin na pin masyado, uh, wag na siya umiyak, sana okay lang siya. Pero promise guys, ano talaga, every time na parang may nangyayaring ganun sa atin, parang kesa magbigay pa tayo ng negative energy, nadagdagan natin, parang mas tignan na lang natin yung mga bagay na mas ikakabuti pa ng lahat. Kasi pag yung pag yung ano, pag yung gulo, nilagyan pa natin ng gulo, parang ang gulo na masyado, guys, ang gulo na ng mundo, parang ano na, maging ano na tayo, tayo na yung pumunta sa mabuting ano, <laughs> sa ibang, anyways, hindi ko naman sinasabi na pinapalala nyo yung nangyari. Naintindihan ko na concern lang kayo and gusto nyong i-address. And nagsalita naman si Gian and nag-message siya, nag-sorry siya sa akin. And nag-sorry din ako sa kanya. Um, naiintindihan ko yung feelings nyo, pero sana, please, uh, mag-stop na po tayo. Stop na. Parang wag na natin, wag na tayong mang-away, please. Please. <laughs> Parang, um, okay naman eh. Wala naman talaga. Wala akong naramdaman. Sabi ko kay Gian eh, ano eh, sabi ko, sabi ko lang sa kanya, oh, nakikita, na, nakita ko yan, natatawa nga rin ako kasi ang dami nang gumagamit, tas kung saan-saan. Aminado ako na, oo, masakit. May, may kirot sa akin pagka ginagamit yung photo na yun. Pero, tulad nga ng sinabi ko guys, kahit anong gawin ko, part, part yun ng buhay ko and part yun ng past ko. And ako yung nasa picture, so parang wala akong magagawa, ako yun. So, tawanan nila kung gusto nila, okay lang sa akin kasi kahit ako naman tinatawanan ko yung photo na yun eh. And wala namang masama. Ang mahalaga naman eh, alam mo yun, alam, basta, alam, basta bukal, basta, basta bukal sa, sa kalooban nila na wala talaga silang ginagawang ano, masama, parang ganun. Or hindi talaga nila minimin yun. So, um, wag na, wag niyo na pong awayin si Gian, please. Please, parang awa na po. Um, goods kami ni Gian, we're friends, and um, never talaga ako na nasaktan or nagkaroon ng sama ng loob dahil dun sa um, na-like niya na photo.